Bakit? Bakit? Ano papa mo? Bakit? Bakit? Ano yun? Ano yun? Ay, ano yun? Bakit? Ba't ganon? Uy, bakit ganon? Bakit? Sabi mo kayo! Bakit? Ano yun? Sabi ko! Puta! Basahin mo, basahin mo. Basahin mo! Basahin mo! Basahin mo, basahin mo, basahin mo, basahin mo. Basahin mo, basahin mo. Basahin mo. Reklamo! Ano ba? Ulo ko na! Bakit ako? Ano ba yan? Video ko kayo! Sabi ko kayo!
Sinibak sa pwesto ang sampung pulis kabilang ang isang opisyal ng Taguig Police dahil sa umano'y pagsilbi ng isang illegitimate search warrant sa isang lalaki sa Taguig City noong Linggo ikasyam ng Pebrero. Ito'y kaugnay sa naging viral video sa Facebook mula sa post ng isang Cloe Amore na pagpasok sa isang bahay ng mga pulis sa Barangay Napindan. Nahaharap ngayon sa patong-patong na reklamo ang sampung pulis na nagsilbi umano ng illegitimate search warrant laban sa isang individual sa Taguig City, ayon sa National Capital Region Police Office, N C R P O.
Sibak sa pwesto ang pitong pulis na bigla na lang pumasok sa isang tindahan sa Taguig. Nagsorry naman ang mga pulis na kalaunan at umaming nagkamali sila ng huli. Nasa frontline balitang yan si Gary De Leon, exclusive.
Bakit? Bakit? Ano yun?
Nagulat na lang si Dina nang biglang pasukin ng mga nagpakilalang pulis ang kanyang tindahan sa Taguig. Pati ang katorse anyos niyang anak na lalaki, sinita ng mga pulis.
Habang pinabasa naman kay Dina ang papel na umano'y arrest warrant. Inagaw pa ng mga pulis ang kanilang cellphone at pilit silang pinalalabas para isakay sa mobile. Pare-parehong pumalag ang mag-ina. Hindi na nakita ang mga sumunod na nangyari sa tindahan dahil winasak ng mga pulis ang C C T V. Pero ayon kay Dina, tinangay ng mga nanghuli ang benta ng tindahan, pera sa kwarto at maging laman ng kanyang e-wallet. Inilagay pa raw sa garbage bag ang mga nakuhang gamit. Kwento ni Dina, pumalag sila dahil walang nakasaad na impormasyon sa ipinakitang arrest warrant.
Basta may warrant ka, may warrant ka. As ko, titingnan ko. Eh ko, bakit ganyan ang warrant niyo? Walang pirma ng judge.
Tatlong posas daw ang inilagay ng mga pulis kay Dina, saka siya kinaladkad papunta sa police mobile.
Nag-hysterical na po ako. Talagang pilit nila ako pinoposasan, ganun, ganyan. Tapos, nung nakita nila may C C T V, kinuha nila lahat.
Pumayag ang mag-ina na sumakay ng police mobile na magkasundo sila na pumunta sa barangay at doon magharap. Pati ang anak na babae ni Dina sumama rin. Pero pagsakay nila, biglang matulin na pinatakbo ang police mobile. Sa isang video, makikitang tumalon si Dina at tumakbo sa loob ng barangay hall.
Aba, nakita ko, nilagpas na ho sa barangay. Hindi totoong barangay. Didiretso ako. Kung didiretso ako ito patay, hindi wala makakalapit na pamilya sa akin. Tumalon po ako, buong loob ko, tumalon ako.
Tumalon din mula sa mobile ang babaeng anak ni Dina at tumama ang ulo sa semento. To the rescue ang barangay at dinala sila sa ospital. Sa loob ng barangay, dito raw naramdaman ni alias Dina na siya ay ligtas na. Lumapit daw ang mga pulis sa kanya at humingi ng sorry at sinabing nagkamali lang sila sa kanilang operasyon. Isinoli raw ang kanyang mga gamit pero ang kanyang pera ay hindi na naibalik. Humihingi ng proteksyon kay P N P Chief Rommel Marbil ang pamilya ni Dina dahil natatakot daw sila na balikan sila ng mga pulis. Nagsasagawa na ng mabusising investigasyon ng National Capital Regional Police Office o N C R P O. Sinibak at dinisarmahan na rin ang pitong pulis. Pinagpapaliwanag din ang commander ng Substation five sa Taguig.
Sinabi ng N C R P O na ipinasa ng Taguig City Police Station sa City Prosecutor's Office ang mga kaso ng robbery, grave coercion, physical injury, obstruction of justice, malicious mischief, violation of the Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act, unlawful arrest at violation of domicile. The charges forwarded against each respondent are based on their individual illegal actions committed and degree of participation in the illegitimate operation. Ayon sa N C R P O, if substantial evidence is found that transgressions against P N P rules were committed, concerned police officers will be dismissed, demoted or suspended, depending on the degree of their participation of the illegal act, dagdag pa nito. Una rito, inalis sa pwesto ang sampung pulis kabilang na ang commander ng Tipas Police Substation dahil sa insidente. Ayon kay Taguig City Police Chief Police Colonel Joey Goforth, lumalabas na hihingi ng pera ang nasabing mga pulis kapalit ng pagpapalaya sa naarestong individual.
Ikaw ako mo! Sabihin ko na! Ang lang mo! Ano gagawin ko? Bakit ako? Ano ba yan? Sabihin ko kaya! Kaya! Bakit? Bakit? Ano papa mo? Bakit? Bakit? Ano yun? Ano yun? Ay, ano yan? Bakit? Ba't ganon? Uy, bakit ganon? Bakit? Sabi mo kayo! Bakit? Bakit? Ano mo yun? Bakit ka?
Basahin mo, basahin mo. Basahin mo. Basahin mo.
Ikaw!
Basahin mo, basahin mo, basahin mo, basahin mo. Basahin mo, basahin mo. Basahin mo.
Sabihin ko na! Ang lang mo! Ano gagawin ko? Bakit ako? Ano ba yan? Sabihin ko kaya! Kaya!